Hindi ko makakalimutan ang araw na itinaboy nila si Mama mula sa bahay na siya mismo ang tumulong itayo. Nakahawak siya sa maliit na bag na pinaglagyan lang ng dalawang pirasong damit at lumang litrato namin. Namumutla siya, nanginginig, pero pilit na matapang ang boses. "Lilisan na lang ako kung iyan ang gusto niyo," sabi niya habang nakatingin kay Papa at kay Tita Lenny, ang bagong kinakasama ni Papa. Pero ako, wala akong nasabi. Nakatayo lang ako sa gilid, parang estatwa. Kinain ako ng takot, galit at kahihiyan. Sa harap ng mga kapitbahay, sa harap ng mga usisero, at sa harap ng nanay kong ilang taon kaming pinag-aral at pinakain, hindi ko siya ipinaglaban. At iyon ang pinakamalaking kasalanan ko. Lumaki ako sa isang bahay na hindi mansyon, pero puno ng pangarap ni Mama. May maliit na bakod, may tanim siyang gumamela sa harap, at may lumang upuang kahoy sa gilid na laging pinagkukwentuhan namin kapag gabi. Pero isang araw, nagbago ang lahat. Nang umuwi si Papa mula sa biyahe niya bilang truck driver, may kasama siyang babae. Bata. Maputi. Maganda. Perfume pa lang ramdam mo ng iba ang mundo niya kaysa sa amin. "Si Lenny tumutulong sa akin," sabi ni Papa noon. Naniwala pa kami. Hanggang sa unti-unti nang hindi umuwi si Papa. Lagi raw may biyahe. Lagi raw pagod. Lagi raw kailangang magpahinga. Hanggang isang araw, nalaman ni Mama na buntis si Lenny. At doon ako unang nakakita ng luha ni Mama na hindi niya kayang pigilan. Pero ang pinakamasakit nang ako mismo ang sinabihan ni Papa. "Ana, makinig ka. Hindi na tayo magkasama ng mama mo. Mas magiging maayos kung lumipat siya sa kapatid niya. Dito muna si Lenny. Buntis siya. Kailangan niya ng bahay. At ikaw dito ka." Para akong sinampal. Para akong sinaboyan ng malamig na tubig. Tay, dito si Mama lumaki. Siya ang nagpaayos ng bahay. Paano? "Huwag mo kong sagutin," singhal niya. "Bahala na ang mama mo sa sarili niya." At kagaya ng duwag kong sarili, tumahimik ako. Kaya nandito kami ngayon. Sa tapat ng bahay. Sa gitna ng sigawan ng kapitbahay at bulungan ng mga balo sa kanto. Pinaglalayas nila si Mama dahil wala na raw siyang karapatan. Tinaboy nila siya gaya ng aso. "Mama," mahina kong sabi habang sinusundan ko siya palabas ng bakuran. Ngunit hindi siya lumingon. Hindi niya ako tiningnan. Hindi niya ako tinawag. Binitawan niya lang ang isang buntong hininga at tumuloy sa daan. Palayo. Papunta kung saan siya hindi ko alam. At doon unang nabasag ang puso ko. Hindi dahil iniwan niya ako, kundi dahil ako ang hindi lumaban para sa kanya. Kinabukasan, nagsimula ang impyerno. Nagbago ang bahay. Nagbago ang tono. Nagbago ang lakad sa loob. Si Lenny ang bagong reyna.
Kahit buntis, siya ang nag-uutos. Siya ang mas maingay. Siya ang mas may karapatan. Ana, pakisampay, utos niya. Ana, pakilinis. Ana, pakitapon. Papa. Tahimik lang. Laging nakayuko. Laging nakaikot ang kamay sa bewang ni Lenny. Halatang hawak siya sa leeg. Halatang nabubulag sa bagong buhay. Ako. Wala akong nagawa. Kada gabi, naiisip ko si Mama. Kung saan siya natutulog. Kung may makakain siya. Kung umiiyak siya. Pero wala akong lakas ng loob na hanapin siya. Duwag ako. At alam ko iyon. Isang gabi, habang nagwawalis ako, lumapit si Lenny. Ana, kailan ka aalis? Napatigil ako. Aalis? Di ba gusto mong sundan ang mama mo? O baka naman tinatamad ka lang? Ang swerte niyo nga pinatira pa kayo dito. Nanlamig ako. Hindi ako aalis, sagot ko. Tumawa siya. Huwag kang mag-alala, darating ang araw na mapapaalis ka rin. Mas gusto kong kami lang ng papa mo dito. Ayoko nang nakikitira. Nakikitira. Ako. Anak ng may-ari ng bahay. Anak nina Papa at Mama na halos dugot pawis ang ipon para itayo ang tahanang ito. Nakikitira daw ako. At sa unang pagkakataon, may kung anong sumiklab sa dibdib ko. Galit? Eh. Pero higit pa roon, pagsisisi. Dumaan ang tatlong buwan. Lumaki ang tiyan ni Lenny. Lalo siyang lumakas mag-utos. At isang araw, biglang nag-collapse si Papa habang nag-aayos ng bubong. Dinala namin sa ospital. Inatake siya sa puso. Walang ipon. Walang PhilHealth. At ang gastos lampas na sa kaya namin. Si Lenny. Umiyak ng umiyak. Pero wala siyang nagawang tulong. Ako lang ang nag-aasikaso, ako ang naglalakad, ako ang nakikipag-usap sa doktor. Doon ko unang naramdaman wala pala talagang kayang panghawakan ang bahay kung walang papel, kung walang pangalan, kung walang tunay na may-ari. At doon ko rin unang naisip si Mama. Si Mama na may hawak ng titulo. Si Mama na tunay na nagmay-ari. Si Mama na pinagtulungan naming tabuyin. Kailangan ko siyang hanapin. Kailangan ko siyang kausapin. At kailangan kong iligtas ang bahay bago tuluyang maagaw ng ibang tao. Pero ang hindi ko alam, may tinatago rin palang lihim si Mama. Isang lihim na magpapabago ng lahat. Isang lihim kung bakit hindi siya lumaban noon. Isang lihim na may kinalaman sa tunay na may-ari ng bahay. At doon nagsimulang kumabog ang dibdib ko. Sino ba talaga ang may-ari ng bahay? Si Papa? Si Mama?
Kami. O baka may iba? Isang pangalan na hindi ko inaasahang maririnig ko mula sa municipal office. At nang marinig ko iyon, nanlamig ang buong katawan ko. Dahil ang nakapangalan sa titulo ng bahay ay hindi si Papa. Hindi rin si Lenny. At hindi rin ako. Ang nakapangalan ay isang taong matagal ko nang hindi nakikita. Isang taong iniwan kami noon. At bigla ko siyang naalala kasama si Mama. At ang tanong ko, bakit niya hawak ang bahay? Sino ang nagbigay sa kanya ng karapatan? At bakit si Mama hindi lumaban? Sino siya? At ano ang koneksyon niya sa lahat ng nangyari? At doon tumigil ang paghinga ko. Dahil may isang taong hindi ko inaasahang babalik. Isang taong may hawak sa kapalaran naming lahat. At malapit ko na siyang kaharapin. Kinabukasan, umaga pa lang, naglakad na ako papunta sa barangay hall. Ang puso ko ay parang tambol na palaging tumatama sa dibdib. Ilang beses na akong nagpaikot sa plaza, iniisip kung paano ko haharapin ang taong hawak ang titulo ng bahay, ang taong tanging nanay lang namin ang nakakaalam. Pagdating ko, nakaupo siya sa isang lumang mesa sa sulok. Nakasuot ng simpleng damit, buhok ay nakatali, at ang mata niya parang may lihim na sinusubukan ipakita. Hindi siya nagbago, pero iba ang aura. Malakas, tahimik, at may kumpiyansa na wala kahit sino sa amin. Anak, ang boses niya, malumanay pero may bigat. Ang tagal mo na, bakit ngayon ka lang nakarating? Hindi ko alam kung paano sasagot. Ang bibig ko'y natutuyot, ang mga paa ko'y parang kinikimkim ang lakas. Ngunit tumayo ako, pinilit kong magpakalakas. Nanay, kailan po kayo nakakuha ng titulo? At bakit hindi niyo sinabi sa amin, tanong ko, halos hindi ko matigilan ang kaba. Ngumiti siya, pero hindi siya masyadong masaya. Hindi ko sinasadyang itago, anak. Ginawa ko lang ang tama at minsan, ang tama ay mahirap intindihin sa una. Pero kami po'y pinataboy ninyo. Pinagtabuyan para sa ibang babae na buntis, sigaw ko, halos luha ang sumunod sa bawat salita. Tumango siya. Anak, pinagtabuyan kita't ang papa mo noon. Alam kong masakit, pero may dahilan ako. Lihim na hindi mo pa alam. Ang puso ko'y tila sumalpok sa dingding ng takot at pag-usisa. Lihim? Ano pong lihim? Pinikit niya ang mata at huminga ng malalim. Bago ka ipanganak, may problema sa titulo ng bahay. Papa mo noon hindi nagbayad ng buo. At alam mo bang si Lenny noon, hindi lang basta katulong. Siya'y kapartner ni Papa sa isang investment at baka magamit ang bahay laban sa akin kung hindi ako mag-ingat. Napanganga ako. Ano po ibig niyo sabihin? Anak, kung hindi ko higitan ang sitwasyon, mawawala ang lahat. Kaya pinilit kong lumipat sa kapatid ko para protektahan ang bahay. At noong lumaki ka, naisip kong baka panahon na para malaman mo ang katotohanan. Ngunit may isa pang pangyayari.
Huminto siya at tumingin sa malayo para bang nakikita ang nakaraan. Ang bahay na hawak ko ngayon hindi lamang para sa atin. Para rin sa hustisya. Nanay, hustisya po sa kanino? Tanong ko, halos nanginginig ang mga kamay. Ngumiti siya, pero may lungkot. Sa taong itinaboy kita, sa taong nagpakita ng tunay na mukha sa huli, at sa taong magtatangkang agawin ang lahat ng akin. Hindi ko maintindihan. Nanay, sino po? Papa po ba? Tumango siya, mabagal. Hindi lang siya at hindi rin siya ang tanging may kasalanan. Ang bawat isa may papel na ginagampanan. Pero ang pinakamahalaga, anak, ikaw ang susunod na hakbang. Hindi ko alam kung tumawa o umiyak. Ang isip ko'y gulo. Ang damdamin ko'y magulo. Ang galit ko kay Papa at kay Lenny naghalo sa takot at pag-usisa. Anak, kailangan mong pumasok sa bahay. Hindi para agawin, hindi para manakit, kundi para ipakita na ang may-ari ay di basta-basta natatakot. Ngunit may panganib at kailangan mo ng tapang, sabi niya. Lumapit siya sa akin at iniabot ang isang lumang sobre. Ito ang mga dokumento. Ang titulo. Ang mga lihim sa pamilyang iniwan mo. Basahin mo, unti-unti. At kapag handa ka, haharapin natin ang susunod na hakbang. Hawak ko ang sobre. Mabigat. Hindi dahil sa papel, kundi dahil sa bigat ng katotohanan. Bigat ng hustisya. Bigat ng galit at pangarap na naipon sa loob ng maraming taon. At sa isang iglap, naisip ko kailangan kong lumaban. Hindi para kay Papa. Hindi para kay Lenny. Para kay Mama at para sa akin. Pag-uwi ko sa bahay, tahimik ang paligid. Si Lenny, abala sa paglalaro sa laptop. Papa, nakaupo sa sala, walang makausap kundi sarili. Nakaramdam ako ng kakaibang lakas. Ngunit alam kong hindi pa tapos ang laban. Bumukas ako ng sobre. Dokumento. Papeles. Perma. Mga tala ng hukuman. Mga ebidensya ng investments, loan, at lihim na transaksyon ni Papa at Lenny. At isang lumang liham, nakasil, mula sa isang abogado nakalagay na kung sino ang tunay na may-ari ng bahay. Nanlaki ang mata ko. Hindi po ito, bulong ko sa sarili. Hindi po pwedeng totoo. Ngunit totoo. Ang bahay na sinakop ni Lenny, ang bahay na pinagtabuyan ni Mama, ang bahay na tinatahak ko ngayon ay legal na pag-aari ni Mama. At mas mabigat pa, may kasamang legal na utos na hindi basta-basta maaaring kuhanin ni Papa o ni Lenny. Ako ako ang magiging tagapagmana ng hustisya. At sa isip ko, nagsimula na rin ang plano. Ngunit may kulang. May kailangan pang malaman ang sikreto ni Mama tungkol sa kung paano niya nakuha ang titulo. Hindi ko alam kung paano sisimulan. Ngunit isang gabi, naisip ko kailangan kong kausapin si Mama.
Kailangan kong malaman ang buong kwento. At kailangan kong ihanda ang sarili sa pagbabalik sa bahay, sa harap ni Lenny at Papa. Kailangan kong maging matapang. At sa paglalakad ko pa uwi, naiisip ko ang mga taon na nawala. Ang luha. Ang galit. Ang hiya. Ang pagmamahal na hindi ko naipakita. At sa bawat hakbang, mas lalo kong naramdaman na ang laban ay hindi lamang tungkol sa bahay, kundi sa pamilya, sa dignidad, at sa pagkilala sa tama at mali. Ngunit may isang bagay na hindi ko inaasahan, isang lihim si Mama na maaaring magbago ng lahat. Isang lihim tungkol sa Papa at Lenny at tungkol sa isang taong matagal na ring nakaligtaan. Isang lihim na hahantong sa isang pagbabalik loob at sa isang paghihiganti na hindi inaasahan. At habang nakaupo ako sa harap ng lumang bakod, hawak ang mga dokumento, nakaramdam ako ng kakaibang katiyakan. Hindi pa tapos ang laban. At ang susunod na hakbang ay hahantong sa isang sorpresa na hindi ko kayang hulaan. Kinabukasan, bago pa mag-alas sais ng umaga, nagdesisyon akong bumalik sa bahay. Ngunit hindi para makipagtalo. Hindi rin para magpakita ng galit. Para lang makausap si Lenny at Papa at ipakita na may hawak ako ngayon na hindi nila kayang baliwalain. Pagpasok ko, napansin kong tahimik ang buong bahay. Si Lenny, nakaupo sa sofa, nakatingin sa bintana, halatang hindi aware sa plano ko. Si Papa, natutulog sa upuan, mukhang wala sa sarili. At sa ilalim ng lahat ng iyon, naramdaman ko na may kakayahan na akong kontrolin ang sitwasyon. "Hari ka na ba dito, Ana?" ang tanong ni Lenny, bigla. Halos pinatay ang ilaw sa mukha niya ang kanyang ngiti. Mapang-akit, mapang-asar. Hindi ako sumagot. Tumayo lang ako sa gitna ng sala, hawak ang sobre ng mga dokumento. "May mga bagay na kailangan niyo ring malaman," sagot ko. Tumingin siya sa akin, may halo ng pagkainis at kuryosidad. "Ano naman iyon?" "Titulo. Legal papers." Haha. Ana, wag mo akong patakbuhin. Alam mo namang di na natin pwedeng palitan ang nangyari. Ngumiti ako ng bahagya. Alam niyo ba, Lenny, hindi lahat ng nangyari ay sa inyo dapat nakabase. May mga bagay na legal na hindi niyo pwedeng kontrolin. At isa na roon ang bahay na pinagtabuyan ang nanay ko. Napatalon siya sa pagkabigla. Ano ibig mong sabihin? Nanay ko ang legal na may-ari, sagot ko, matatag. At may ebidensya ako. Mga dokumento mula sa municipal office at abogado na nagpapatunay na lahat ng hakbang nyo noon pwede na kayong mag-isa, pero hindi na ninyo magagawa ang gusto nyo dito sa bahay na ito. Tumigil siya sa paghinga. Si Papa, bahagyang bumangon at tiningnan ang mga dokumento. Halatang hindi niya alam ang susunod na gagawin. Paano mo nakuha ito? Tanong niya, may halo ng takot at galit.
Si Mama, sagot ko. Si Mama ang nagbigay. At may isang dahilan kung bakit hindi siya lumaban noon, hindi dahil duwag siya. Dahil alam niya ang sikreto niyo. Nagulat si Lenny. Naputol ang ngiti niya. Sekreto namin, halinghing ni Papa. Anong ibig mong sabihin, Ana? Ngumiti ako, ngunit may lamig sa mata. Lenny. Papa, may isang tao kayong tinago sa lahat ng nangyari. At kung siya'y bumalik, hindi lang bahay ang maapektuhan ninyo, kundi pati ang lahat ng plano ninyo sa buhay niyo. Si Lenny, bahagyang namutla. Si Papa, halatang nangangapa sa kaalaman. Tumigil ako saglit at inabot ko ang liham mula sa abogado. Basahin niyo ito. Dito nakasaad ang pangalan ng taong magpapabago sa lahat ng inyong plano. Binasa nila. Tahimik. Ang bawat salita sa liham ay parang espada na pumapasok sa bawat patak ng dugo sa katawan nila. At nang matapos basahin, tiningnan nila ako, walang makausap. Nanay, bulong ni Papa. Ngumiti ako, ngunit malamig. Hindi siya darating ngayon. Ngunit alam niyang may kakayahan na akong kumilos. Alam niyang ipapakita ko ang tama. Tumayo ako at huminga ng malalim. Ang loob ko'y puno ng tapang na matagal ko nang hinahanap. Ang galit at sama ng loob ko naghalo sa determinasyon. At sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang kakaibang kapangyarihan. Hindi sa pera. Hindi sa lalaki. Hindi sa titulo. Sa pagiging anak ng nanay ko, sa pagtitiyak na ang tama ay mananalo. Sumunod na araw, nagdesisyon akong kausapin ang mga kapitbahay. Sila ang unang saksing hindi lang sa mga nangyari, kundi sa pagbabalik loob ko. Narinig ko na lahat, sabi ni Aling Nena sa may kanto, habang hawak ang pamaypay. Si Ana, humarap ka sa tama. Hindi mo na kailangang takutin ng sinuman. Nakaramdam ako ng lakas. Ang suporta ng mga kapitbahay, kahit simpleng salita lamang, ay parang apoy na nagpaalab sa loob ng dibdib ko. Salamat po, bulong ko at tumango lang siya. Bago matapos ang araw, pinuntahan ko si Lenny. Tahimik siyang nagluto ng hapunan, mukhang normal lang, ngunit alam kong nararamdaman niya ang presensya ko. Lenny, kailangan nating mag-usap, simula ko. Tumigil siya sa ginagawa. Ano naman ngayon? Gusto mo bang kunin ang lahat? Tanong niya, halatang nag-aalala. Hindi ko gusto ang gulo, sagot ko. Gusto ko lang ipakita na may batas, may tama at may hustisya. Hindi mo pwede agawin ang bahay na pag-aari ni Mama. Tumigil siya. Napatingin sa akin at parang may napagtanto. Ngunit bago siya makasagot, may narinig kaming pintuan na biglang bumukas. Si Mama. Tahimik siya, nakatingin sa amin. Ang aura niya, parang ulap na dahan-dahang lumalapit sa liwanag. At sa unang pagkakataon matapos ang lahat ng taon, nagtipon ang buong pamilya sa isang silid. Anak, Ana, ang boses niya, puno ng emosyon. May isang bagay pa kayong hindi alam. At kailangan niyo itong malaman bago tuluyang maunawaan ang lahat. Ang mga mata ko, puno ng tanong. Ang dibdib ko, puno ng kaba. At naramdaman ko ang katotohanan ay malapit ng lumitaw. Ngunit may isa pang twist. Hindi lamang si Papa o si Lenny ang may kasalanan. May isa pang tao na may papel sa lahat. Isang taong matagal ko nang iniwasan, pero ngayon ay muling babangon. Isang lihim na magpapabago sa lahat. Isang lihim na hahantong sa pagbabalik ng hustisya at posibleng paghihiganti. At sa puntong iyon, naramdaman ko ang susunod na hakbang ay hindi na lamang tungkol sa bahay. Ito ay tungkol sa pamilya. Ito ay tungkol sa katotohanan. Ito ay tungkol sa lahat ng sakit, pagkakanulo, at pangarap na matagal nang ipinagtabuyan. At ang pinakamalaking sorpresa ay nasa harap ko na. Tahimik ang sala. Si Mama, nakatayo sa gitna ng ilaw ng lampara, ang buong pamilya nakatingin sa kanya, parang bawat mata ay humihinga ng takot at pag-usisa. May isa pang tao kayong hindi alam na may kinalaman sa lahat ng nangyari, panimula niya, matatag at malinaw. Isang tao na matagal ko nang iniwasan, ngunit kailangan niyang bumalik para matapos ang lahat. Napatingin ako kay Papa at kay Lenny. Halos tumigil ang hangin sa silid. Si Papa, nanginginig sa galit at kaba. Si Lenny, namumutla. Anak, Ana, sagot niya sa akin, huminga siya ng malalim. Alam mo ba kung bakit hindi kita sinuportahan noon? Bakit hindi kita ipinaglaban sa harap nila? Tumango ako, walang makausap. Hindi dahil duwag ka o duwag ako, sabi niya, at napasulyak siya sa pintuan. Kundi dahil kailangan nating protektahan ang bahay. Ang bahay na ito ay hindi lamang bahay. Ito ay simbolo ng pagmamahal, sakripisyo, at hustisya. At kung hindi ako nag-ingat noon, mawawala lahat sa atin. Ngumiti siya ng bahagya, ngunit may lungkot. Ngunit ngayon, anak, panahon na para malaman mo ang buong katotohanan. At sa puntong iyon, binuksan niya ang pinto ng kwarto sa gilid. Tahimik akong lumapit. At doon ko nakita ang lolo ko. Ang ama ni Mama. Matagal na siyang nawala sa amin. Lumipat sa ibang probinsya nang ako'y sanggol pa lang. At ngayon narito siya, nakatayo sa gitna ng silid, matibay at tahimik. Anak, wika niya sa akin, malalim ang boses, si Mama ang nagmay-ari ng bahay na ito noon pa man. Ako mismo ang nagbigay ng titulo sa kanya. Pinagtabuyan ka lang niya noon para protektahan ang lahat. Ang bahay na ito ay hindi para sa sinuman maliban sa pamilya namin.
At ngayon, panahon na para maibalik ang hustisya. Hindi ko maipaliwanag ang bigat at lungkot na naramdaman ko. Ang galit sa nakaraan naghalo sa ginhawa at pasasalamat. Si Lenny, nakayuko, hindi makapagsalita. Si Papa, nakaupo sa upuan, halatang humihinga ng mabigat. Hindi nila inaasahan na ang bahay na akala nila kontrolado nila ay legal na pag-aari ni Mama. Ngunit paano ngayon, nanay, tanong ko, nag-aalangan sa boses. Ano ang gagawin natin sa kanila? Ngumiti siya, may tapang at dignidad. Hindi natin kailangan maghiganti. Ang hustisya ay ipapakita ng batas at katotohanan. Papa at Lenny sila ay may panahon para itama ang ginawa. Ngunit ang bahay at ang pamilya ay mananatili sa tama at sa atin. Sa puntong iyon, parang bumuhos ang kapayapaan sa silid. Ang bigat ng nakaraan nagsimulang maglaho. Si Papa, napasandal sa dingding, at sa unang pagkakataon ay humingi ng tawad. Ana! Mama! Lenny, nagkamali ako. Pinagtabuyan namin si Mama at inangkin ang hindi namin karapatan. Patawarin niyo ako. Si Lenny, lumapit at nahulog sa tuhod, umiiyak. Ana! Nanay, hindi ko na maulit. Patawarin niyo ako. Tumigil ako saglit, tiningnan sila, at alam ko hindi ko na kailangan magalit. Ang hustisya, legal at tama, ay nariyan na. Ang bahay ay bumalik sa tamang kamay. Huminga ako ng malalim at hinarap si Mama. Nanay, salamat po. Sa lahat po. Hindi ko po malilimutan. Ngumiti siya at yakap niya ako ng mahigpit. Ana, anak ko, mahalaga ang katotohanan. At ngayon alam mo na, kahit gaano kasakit noon ang tama ay mananalo. At sa unang pagkakataon, tumingin ako sa buong pamilya. Ang galit, sama at sakit naglaho. Ang pagmamahal, respeto at katotohanan bumalik. Si Papa at si Lenny ay humarap sa batas. Humarap sila sa abogado, nilinaw ang kanilang pagkakamali at inalis ang anumang karapatan nila sa bahay. Si Mama bumalik sa kanyang posisyon bilang tunay na may-ari. At ako bilang anak, natutunan ko ang pinakamahalagang aral. Hindi lamang ito tungkol sa bahay. Hindi lamang tungkol sa hustisya. Ito ay tungkol sa pamilya, pagmamahal, sakripisyo at katotohanan. At sa huli, habang nakatayo kami sa harap ng lumang bahay na puno ng alaala, alam ko na kahit ilang taon kaming pinagtabuyan, kahit ilang pagsubok na dumating sa huli, ang tama at pagmamahal ay mananatili. Ang bahay na minsang naging simbolo ng pagkakanulo at sakit ay naging simbolo ng muling pagbabalik loob at pagkakaisa. At sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang tunay na kapayapaan.